Ayos at nakakuha ka ng bayabas.
Yan yata dadalhin natin eh.
Ayan, maayos yan. Ayan, maganda, binayabasan.
Ayun o, ma, dalawa. Ayun o. Ayun o, ma. Dalawa.
Ayos to.
Ayun.
Binayabasan tayo ngayon. Andito kami ngayon kay Kuya Manny. Sasama daw yung dalawa. Ang aking tatay at saka ang Kuya Manny. Pinagsaing kami. Bago umalis magpunta ng ilog, eh dito mag aalmusal. Kaya, kadibdib mo lang yung mga mangga. Ang ganda naman. <laughs> Pare?
Huh? Tungkutin mo na to, puso.
Ha? Susunod daw. Ayos at nakakuha ka ng bayabas.
Yan yata dadalhin natin eh.
Ayan, maayos yan. Ayan, maganda, binayabasan.
Ayun o, ma, dalawa. Ayun o. Ayun o, ma. Dalawa.
Ayos to.
Ayun.
Binayabasan tayo ngayon. Yung talong walang ano,
Mana to bunga ng talong. Ayun o.
bunga.
Saka puso. Kumaan ba yan? Hinog na yan?
Baba lang ng puno ng bayabas, guys. Halos abutin na lang. Eto, may isang pirasong talong, kaya lang kaliliit. Maliit pa, nga lang. Ay, nabunot na, magulang na. Nabunot na ano. Nalalay lang yung hawak ko, pero na. Ah, shit. Ay, oo nga pala, pare. Patay tayo. <laughs> Meron nga pala nakaano sa lamesa. <laughs> Binunot yung maliit. <laughs> Kunin natin yung puso. Baka iaano ni Kamali yung puso eh.
Ah, may sampu na to.
Ilang piraso na yan?
May sampu to.
Ayan, aasim na yan. Ayos yan. O, oh, di ba? Ayun oh, may puso ng saging. Ewan ko lang kung padadala pa to. Dahil sa talong at tampulong, tsaka talbos pala ng kamote eh. Siguradong ano na yun. Baka may pakupa doon sa ilog. Tara guys, tayo mag-almusal.
<laughs>
Ayun, kunin.
Nako, eh, nakalimutan kong ano. Nakalimutan kong meron palang talong dito.
Anak lang ito. May ano?
<laughs> Palibala siguro na siyan.
Ay, ano?
Ayan, ang almusal.
Pang i-vlog mo yung mangga.
Ayun nga, may mababang mangga doon.
Ay, tayo.
Ko, ang sarap ng pina...
Kumakain na kayo. Eh. Kanya-kanya tayo ano.
pinagluto kami ni Kuya Manny ng almusal.
Ito yung, nako eh, ano pa namin, tira pa namin ito ng isang araw.
Ang ganda ng santol, guys, oh.
Lagay mo.
Taas ang dahil kalamansi.
Doon lang tayo sa ano? Doon oh.
Saan?
Mm, aking tatay.
Oh, yung may talisig.
Doon sa, doon ba sa may talisig? Malayo yun.
Saan lugar?
Sige, maaga naman tayo eh.
Sa babang babati na yun eh. Doon sa pinaglutuan natin.
Sabang.
Oh, sa ano?
Sa pinaglutuan natin, tapos si...
Sa may kawayan? Sa may kawayan? Mm.
Tapos si...
Para makapangutan talisig, pare.
Bababa pa ng kaunti.
Sarap na sarap ka, hindi naman ako kumakain eh.
Hindi, hindi ka ba kumakain nun?
Hindi ako kumain ng puta eh.
Kaya pala ayaw eh.
Kaya inaagila, sabi ko sa inyo, hindi kumakain ng Kuya Manny ng talisig eh.
Sarap nun eh.
Sabi ko po, sa mga tao na ito, puro talisik-talisik ang kinukuha eh.
<laughs> Eh, wala naman tayo mahagilap nun doon sa libis eh.
Oo, bira. Walang kamatayan talapia.
Tilapia, tilapia!
Ang, ya ang yaman na ni, ano, pag ganun-ganun yun, ano?
Oo.
Araw-araw nagpapakain sa mga tao.
Sabi ko, hindi
Halika ba?
Yun ang pagbablog niya eh.
Mayaman yun.
hindi yayaman yung putang ina yun eh.
Mayaman yun.
Pati mga anak eh, may mga gasolinahan.
Hindi.
Hindi pa ano, mayaman na yun.
Pero dati nang mayaman yun.
Mayaman talaga.
Ano gusto niyo sausawan? Kalamansi o suka?
Ayos na, ang dami na sausawan niyo.